Ang atin pong sharing sa hapong ito ay may pamagat na Mga Magulang ang Halimbawa sa Tahanan. Kung mayroon kayong prayer request, pakilagay lang po dyan sa comment section. Ang bawat Kristiyanong tahanan dapat may mga rules na sinusunod, kagaya ng pagrespeto, paggamit ng po, ng opo. Ang mga rules na yan ay kailangang nakikita sa mga magulang kasi sila ang halimbawa sa loob ng tahanan. So yung mga magulang, kung may ipinaabot kayo halimbawa sa inyong mga anak, magsabi ng thank you, marunong makisuyo, kagaya ng pakiabot naman yan. Pag nagsasalita yung ating mga anak, nakikinig tayo. So part yan ng respeto na kailangang matutunan ng mga anak na nakikita sa magulang. Ano pa yung responsibility? Ginagawa natin yung ating mga duty kahit mga magulang tayo, kung tayo ang nakatoka na magwalis ng sahig, maghugas ng plato o magluto, kung mayroon tayong ginawa, ay lilinisan natin yung ating pinanggalingan. So kasama yan sa pagkakaroon ng responsibility. Safety. Kung paalis yung tatay o yung nanay, magpapaalam sa anak kung nandun, anak, alis muna ako ha. O dito ka lang, huwag ka umalis. Pag umalis ka, isara mo ang bahay. Ano pa? Yung ating mga values, kagaya ng pananalangin na magkakasama, pagiging honest, pagtrato ng maayos sa iba, sabay-sabay kumain, pagtulong sa iba kung may ginagawa, at hindi mareklamo. So dapat yung mga rules na yan ay maipakita ng mga magulang sa kanilang mga anak dahil sila ang halimbawa. At yung mga anak, pag palagi nilang nakikita yung mga bagay na yan, ay kanila ring gagawin at i-demonstrate sa iba. Pagkaganda ano po? Yan. Turuan din natin yung ating mga anak ng self-respect. Yung mga halimbawa po ng self-respect ay gaya ng pagsasabi ng no o hindi pag mali <laughs> yung ginagawa o yung pinapagawa, kagaya ng halimbawa ay cheating o pandaraya. Kailangan matutunan nilang sabihin yung no pag mali yung isang bagay. Kasama sa self-respect ay yung pagiging malinis sa sarili, yung pag-iingat sa sarili. Yan, taking care of self. Gaya ng pagkain ng tama, ng masusustansyang pagkain, tamang pamamahinga, pag-iwas sa mga masasamang bagay na nakakasama sa kalusugan.
Totoo sa kanyang pangako. Pag oo, oo. Pag hindi, hindi. Kasama din sa self-respect yung pagtanggap ng pagkakamali. Pag alam nilang nagkamali sila, it's okay na nagkamali sila, aminin kung nagkamali. Kailangan matuto sa pagkakamali at hindi na gagawin uli sa sunod. Sa tahanan, kailangan maturuan din yung mga bata ng pagtitiwala sa Diyos. Bahagi niyan ay yung pagsasabi ng totoo, na hindi sila nagsisinungaling. Kung ano yung totoo, yun lang yung kanilang sasabihin. Kung ano yung kanilang nakita, kung ano yung kanilang narinig, yun ang kanilang sasabihin. Praying to God. Kailangan maturuan natin ang ating mga anak na manalangin sa Diyos. Dahil ang pananalangin ay isang paraan ng pakikipag-usap natin sa Diyos. Kasama rin yan yung pagbabasa ng Bible. Bawat araw, bago tayo gumawa ng ating mga gawain, tayo dapat ay nakapanalangin na at nakapagbasa ng Bible. Dahil ang Bible po ang salita ng Diyos na siyang nangungusap naman sa atin. Pagpili ng tama, yan, binanggit natin kanina, ano, yung pagpili ng tama. Kung ano yung tama, yun talaga ang tama. Kahit lahat ay gumagawa nung mali at yung atin na lang mga anak ang gumagawa ng tama, kung natutunan nilang gawin kung ano yung tama, hindi yan nila gagawin yung mali. Kailangan matutunan nila yon. Sa amin pong mga Adventist, keeping the faith. Sa mga Adventist po ay yung pagsamba ng araw ng Sabat. Yan. So, kung ano yung pananampalataya, paniniwala, ay kailangan ang mga anak natin ay tumayo kung ano yung matwid, kung ano yung tamang natutunan. Trusting God in hard times. Napakarami pong pagsubok, napakaraming kahirapan, pero kailangang matutunan ng ating mga anak, maituro sa kanila ang pagtitiwala sa Diyos at hindi dapat ikahiya ang Diyos. Ang sunod na kailangan nilang matutunan ay true to principle. Ibig sabihin po niyan, kung ano yung mga prinsipyo na tama, yun lang ang kanilang gagawin. So dapat maituro natin lahat yung mga bagay na yun sa loob ng tahanan, kagaya ng courage. Yung courage po ay yung lakas ng loob. Halimbawa, may nakita silang isang batang inaaway o binubuli. Kahit parang natatakot sila, kailangan matutunan nilang sawayin yung mga nambubuli, yung mga gumagawa ng mali. Faithfulness to God. Dapat hindi sila, dapat tapat sila sa Diyos, hindi sila nagsisinungaling. Yan. Fairness, ito po, yung fairness ay, alam natin yan, yung pagiging patas sa bawat ginagawa. At self-control.
Ang isang magandang halimbawa ng self-control ay yung pag-iwas sa kaaway. Halimbawa, nasaktan ka o may ginawa sa'yong hindi mabuti, pero pinili mo pa rin umiwas dahil alam natin na yun ang tama. So dapat maituro natin yun sa ating mga anak, self-control. Dahil pag natuto sila ng self-control, mas marami pang mga hindi magagandang pangyayari ang maiiwasan nila. Dahil alam nila kung paano sawayin yung kanilang mga sarili. Kapag ang mga bagay na ito ay na-practice, na ituro ng mga magulang sa loob ng tahanan, ay nagki-create ito ng pure atmosphere. So yung pure atmosphere po ay parang napakaganda, napaka-peaceful na kalagayan o na kapaligiran. At pag ganyan ang ugali ng ating mga anak, mayroon sila ng mga pag-uugali na yan, nakakatulong silang maka-encourage sa iba na gawin din yung mga mabubuting gawa na yon dahil yun ang kalooban ng Diyos at maaring magdala sa kaligtasan ng iba. At kung naituro natin yung mga bagay na yun sa ating mga anak at kanilang ginagawa sa iba, hindi sila mahihiya, hindi rin tayo mahihiya pagdating ng araw sa Judgment Day na haharap sa Diyos dahil ginawa natin kung ano yung nararapat nating gawin. Yung sabi pa po dito sa book na aking binabasa ay, ang batang naturuan ng tama ay handang tumanggap ng mga responsibilidad. Hindi sila takot tanggapin ang isang bagay na kaya nilang gawin dahil alam nila magagawa nila. At ang mga batang ito na naturuan ng tama ay palaging handang tumulong sa iba. Ang mga batang ito rin ay ginagamit ang kanilang mga kakayanan ng tama, matatag sa pagsubok at hindi basta-basta sumusuko. Kaya sa ating mga magulang, kahit napakahirap ang <laughs> pagiging magulang ay pagsikapan natin na turuan ang ating mga anak kung ano ang matuwid sa paningin ng Diyos. Palagi rin po tayong manalangin at humiling ng tulong sa ating Diyos, sapagkat ang pagtuturo po ng mga bata ay hindi madaling uh, gawain. Pero sa tulong ng Diyos, sa pangunguna ng Diyos at ng Banal na Espiritu, magagawa po nating turuan ang ating mga anak ng tama.